Kahulugan ng kaarawan sa panaginip. Ang panaginip ng kaarawan ay tanda ng kaligayahan, pagdiriwang at kasaganahan. Ang mga kaarawan ay nagdadala ng idea ng isang party at ito ay isang mahalagang milestone sa buhay ng isang tao. Gayunpaman, ipinagdiriwang mo ang isa pang taon ng buhay. Depende kung sa ito ay paano mo tinitignan ang buhay. Mukhang masaya ang mga kaarawan. Ang isang panaginip na may kaarawan ay nagpapakita ng wastong kahulugan. Ngunit, kailangan mong matandaan ang mas maraming detalye hanggat maaari. Ang bawat kaganapan sa isang panaginip ay makakaapekto sa konklusyon. Samantalang, maraming iba't ibang konteksto ng panaginip ang naroroon sa pagtulog. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaarawan. Ang kahulugan ng panaginip ng iyong kaarawan ay may perpektong kahulugan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa isang tanda ng mabuting kalusugan at kasaganahan sa buhay ng pag-ibig at karera. Naghihintay sa iyo ang magandang kapaligiran sa paligid mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaarawan ng ibang tao. Ang kahulugan ng panaginip ng kaarawan ng isang tao ay nauugnay sa mga obligasyong panlipunan. Kapag dumalo ka sa kaarawan ng isang tao, may ilang bagay na kailangan mong gawin tulad ng pagbili ng regalo at pakikisalamuha sa isang taong may kaarawan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na hindi mo ginagampanan ang iyong mga obligasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kailangan mong mag-ingat na huwag kalimutan ang iyong pamilya o mga kaibigan at kailangan mong magpakita ng kaunting pagmamahal. Minsan, nakakainis ang mga ob- obligasyon sa lipunan, ngunit mahalaga ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbati sa kaarawan. Binabati kita ay lubhang kapaki-pakinabang. Ito ay tanda ng pagmamahal at pangangalaga mula sa mga bumabati sa iyo. Ang mga pagbati sa kaarawan ay nagpapakita na ikaw ay isang taong gumagalang sa mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi ka ang pinaka-friendly na tao, ngunit hindi iyon pumipigil sa iyo na maging masaya kapag kinikilala ka ng mga tao dahil sa mga katangian na mayroon ka. Ang panaginip ay nagpapahiwatig din ng mabuting kalusugan at maraming tagumpay sa karera. Sa wakas ay inamin ng iyong amo ang iyong mga pagsisikap at may nakuha ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng birthday wish. Kapag napanaginipan mong bigyan ng birthday wish ang isang tao, ito ay may perpektong kahulugan. Depende ito sa mga detalye ng panaginip, kaya mahalagang subukang tandaan ito. Kung ang taong iyon ay isang taong hindi mo kilala, ito ay isang magandang senyales. Nagpapakita ito ng mga bagong pagkakaibigan sa iyong buhay, tagumpay sa mga personal na relasyon at mga karera.
Gayunpaman, kung may kakilala kang may kaarawan, babala ito para mas bigyan mo ng pansin. Bigyan ng higit na halaga ang mga tao sa paligid mo at sila ay isang mahalagang bahagi ng iyong buhay. Ang panaginip na ito ay hindi palaging nangangahulugan na hindi mo sila pinahahalagahan. Marahil ay hindi mo ito ipinapakita. Gumugugol ng mas maraming oras at maging mas naroroon sa buhay ng mga taong pinapahalagahan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng regalo sa kaarawan. Kapag nagbigay ka ng regalo sa kaarawan sa isang tao sa iyong mga panaginip, ito ay isang senyales na ikaw ay isang matyaga na tao na hinahabol ang gusto mo ng walang pag-aalinlangan at hindi nawawala ng tiwala. Nangangahulugan din ito na kung magpupursige ka, ang iyong mga hangarin at layunin ay magbubunga ng mahusay na mga resulta at maraming tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng regalo sa kaarawan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo ng isang masayang sorpresa sa iyong buhay. Ito ay kumakatawan sa tagumpay sa iyong personal na buhay at ikaw ay napakapalad sa lahat ng aspeto ng buhay. Nangangahulugan din ito ng kaguluhan na makikita mo sa mga hindi pangkaraniwang bagay. Kung ang regalo ay nagdudulot sa iyo ng pagkabigo, ito ay tanda ng kawalan ng kapanatagan para sa mga tao sa iyong buhay. Maaaring maramdaman mong kailangan mo ng higit na atensyon. Tandaan na makipag-usap sa mga taong pinapahalagahan mo. Minsan, iyon ang kailangan mong gawin para, ma- para mas mabigyan ka ng atensyon ng ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang imbitasyon sa kaarawan. Kapag nanaginip kang makatanggap ng imbitasyon sa isang birthday party, ito ay tanda ng magandang enerhiya. Ang panaginip ay isang palatandaan na ang iyong mga plano para sa hinaharap ay napaka-optimistiko. Kung inaasahan mo ang isang kaganapan o paglalakbay sa isang tiyak na petsa, ang panaginip ay nagpapakita na ang lahat ay maayos. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na may liwanag at kahit nakalayaan sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Mag-ingat na huwag mawala dito at kalimutang mabuhay sa kasalukuyan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa birthday cake. Ang panaginip tungkol sa isang cake ay isang panaginip na may pinakamahusay na, na lasa. Ito ay isang panaginip na nagpapakita ng pagnanais, tagumpay at buhay na palagi mong nais. Ito ay isang panaginip na nagpapahiwatig ng isang gantimpala para sa pagsisikap at pakikibaka na iyong ginagawa, o kahit isang parangal para sa tagumpay na iyong nakamit. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na ang iyong mga pagsisikap na mapanatili ang mga personal na relasyon ay magbubunga ng magandang pagkakaibigan. Meron ka magandang relasyon sa mga kaibigan at maging sa pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makasali sa isang birthday party. Ang pagsali sa isang birthday party ay hindi gaano ibig sabihin. Ito ay hindi isang panaginip na nagdudulot ng hindi magandang tanda. Ngunit, ito ay nagpapakita na kailangan mong maging mas maingat sa iyong mga aksyon. May mangyayari at hihingi ng sobra sa iyo. Mag-ingat at huwag kumilos ayon sa emosyon. Ang pagpaplano ay ang susi para makuha ang lahat ng gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kaarawan ng iyong partner. Kapag nanaginip ka tungkol sa kaarawan ng iyong kapareha, nagdudulot ito ng magandang pakiramdam sa ilang kadahilanan. Ito ay isang panaginip na nagsasangkot ng pagdiriwang, kaligayahan at mga taong mahal mo. Kung gumising ka na magandang pakiramdam, ito ay tanda ng kaligayahan at kasaganahan sa iyong buhay. Kung nakakaranas ka ng mga problema, ipinapakita ng panaginip na kaya mong malampasan ang mga ito. Gayunpaman, kung ang panaginip ay nagdudulot ng masamang pakiramdam, ito ay isang senyales na kailangan mong bigyan pansin ang iyong relasyon. Ang salungatan ay maaaring maglagay ng labis na panggigipit sa iyong kapwa sa emosyonal at kailangan mong malampasan ito. Ang panaginip ay hindi nangangahulugan na ang lahat ay magtatapos ng masama, kaya huwag mag-alala. Ipinapakita lamang nito na kailangan mo at ng iyong mga mahal sa buhay na makipag-usap ng mas mahusay.